Naniniwala ba kayo sa magic? Kasi ako, hindi. Hanggang sa dumating siya sa buhay ko. Masyadong mahaba kung ikukwento ko pa kung paano kami nagkakilala. Basta ang alam ko lang noon, ipinagdasal ko sa taas na makakilala ako na isang tao na makakasama ko sa habang buhay. At hindi ko lang siya naging kasama, naging lakas ko pa sa lahat ng bagay. Kaya tara, samahan niyo ako.
Kaya pakita ko sa inyo guys.
Ang alam ko, share ko lang din ah.
Oo.
Alam ko, ginamit din to sa logo ng Wolverine na wallpaper.
Yan.
Kaya pakita mo to.
Ayun o, pakita natin. Alam mo yung sikat sa atin na pares. Sikat yun sa atin, pero hindi nila alam kung saan galing ang pares.
Saan?
Japan! <laughs> Sasabi ko sa'yo, kain ka ng kain, dati inaalam mo history eh. Bago pa dumating ang ramen dito, pares muna. Dinala ng mga Amerikano, Hapon dito tao. May Hapon bang dumayo sa Hapon? Amerikano dumayo rito. Alam mo yung toyo?
Kikkoman.
Dati, ang sentro ng kalakalan, Kyoto. Dito nagdala, kung sa Pilipinas, asin ang sikat, dito toyo.
Oh.
Yung toyo, yun ang pinapalit.
Asan na yung pares doon?
Mamaya, excited ka eh. Yun yung pinapalit dito. Palit baka, palit kalesa, ganun ka-importante yung toyo dito.
Oh. Oh.
Yun ang parang pinakapilak nila.
Okay, boss.
Bago pa pilak, yun muna mga ingredients na pinapalit.
Okay.
Yung emperor dito, yung king, Sinasugbu, kilala mo yun?
Oo, si Batangas.
<laughs> Na, nababasag ka naman eh. Yun yung nagdala dito ng toyo. Ha?
Yung pares. Asan ang connect doon?
Wala pa.
Corny.
Hindi pa kasi tapos, excited ka. Gusto mo agad dulo.
Okay, tuloy.
Wag na nga.
Wag na nga.
<laughs> Sila dito, par. Ito pork. Pansin. <laughs> Ito na yung lakad ko. Guys, nandito tayo sa Fushimi Inari. Yan. Ito yung ano, parang guide.
Guys.
Ayan, ito. Pakita natin.
You are here.
Ayan. So, yun oh. Dami yan oh. Sasawa ka dyan oh.
1,000 gate.
10,000 gates. O, tara.
Tara, tara.
Try na agad natin to.
Go.
Ganda ng vibes. The people around. There's a different, ano, foreigners here. We have Indians, Chinese.
Gago.
Akitin natin lahat yan?
Hindi, tol.
Hanggang ano lang tayo, bungad lang.
So guys, dito na magsisimula yung 10,000 Torii Gates. Yeah. Oh. <gasps> Kikilakad na tayo sa kanila.
Hanggang bungad lang tayo ah.
Hanggang lang. Kasi,
Di ba nakikita mo yung Torii Gates, parang normal lang, di ba? Orange, tas merong naka, ano dyan, nakasulat. Ang twist niyan, pagka lumingon tayo ngayon sa likod. Oo, may mga sulat na, di ba?
Ay, oo. Yan yung mga nag-donate.
Yes.
Okay.
Yes. Pakita mo tayo.
So, ito pala, each story, may nagdo-donate.
May mga nakasulat. Yes.
Mag-donate din kaya tayo. Kumbaga, sulitin na natin to. Yun, oh, meron sa baba, oh. Grabe, no? Biruin mo, tinayo nila to. Sobrang sulit.
Araw-araw ko naman pinaparamdam na mahal ko siya. Pero iba pa rin pala talaga ang kaba kapag dumating na yung araw na magpo-propose ka na.
<laughs> Ay, so nag-yes na, di ba? Love you.
Na-shock ko.
Nagulat siya, oh. Nagulat siya, oh.
Lord, maraming maraming salamat po sa paggabay sa aming dalawa araw-araw at sa mga mahal namin sa buhay. Hanggang sa susunod na chapter nito, kayo pa rin po ang manguna.
So, day 3, pupunta na tayo ng snow. Hindi Japan, pag wala tayong snow na nakita, hawakan lang natin yung snow. Tapos babato natin kay Warren.
Ah, ayoko na.
Bye. Babush. Guys, nagkaroon kami ng problema, guys. Wala kami mahanap na gas station. Naiitat na si Bossing. Si Bossing. <laughs> Ang aming mission ngayon ay maghanap ng CR.
Gusto ko lang magpasalamat sa inyo mga katagumpay dahil, well, ang gusto ko naman talaga ay makasama kayo sa mission na ito. Nandito pa rin kayo sa huling mission natin at napakita ko sa inyo ang ganda ng Japan. Kasama, syempre, ang aking minamahal.
Alam mo ba kung nasaan tayo ngayon, mahal?
Nasaan tayo?
Dito tayo sa Okuibuki. Ayun, snow. Puro puti-puti na yung bundok dito. Lamig. <laughs>
Kaya pala ganyan ka magsalita, Bossing.
Oh, malakas tayo sa lamig eh. Kayang-kaya. Kayang-kaya.
Sige nga, tayo kang straight.
Ayan.
Tayo straight. Uy, ito ah, tabingin.
Ang lamig. Taas mo nga itong hoodie ko.
Hoodie. Wala kang hoodie.
Wala akong hoodie. Pre, tutuloy ba tayo? <laughs> Ngayon lang ako makakahawak ng snow, guys. <laughs> No! Kanina dumugo na yung ilong ko, guys.
Mga katagumpay, gusto ko lang magpasalamat sa inyong lahat, lalong-lalo na yung mga matagal ko ng followers. Dahil hanggang sa video na ito ay nakasama ko kayo. Gusto ko rin magpasalamat sa mga taong naging parte ng proposal na ito.
Okay ka lang, love? So guys, susubukan na natin to. Ah, madali lang! Oh, kaya?
At syempre, gusto ko rin magpasalamat sa Lord. Dahil kung hindi dahil sa Kanya, hindi magiging posible ang lahat ng ito. Thank you so much, guys. Maraming maraming salamat. At syempre, sa fiancé ko, I love you, love.